So, yun po yung mga example. Another example ng paglaban ng may sakit. Isipin nyo, yung sakit ninyo, nawawala yung mga bad cells, tapos pinapalitan ng good cells. So, yung mind ng isang <clears throat> tao, yung utak, yung iniisip, malaki yung kontribusyon nun sa pag-alis ng inyong sakit. That's another one.
Meron akong maganda dito ginagamit na dito sa Singapore. Pwede ba pakita, Lisa? Pakita mo nga. Pakita mo yung Axe Oil ko, pati yung GV. Meron silang produkto dito. I don't think meron sa Pilipinas. Pero nakakatuwa eh. Maganda eh.
Pang-relax.
Pang-relax. Kunin mo, Doc Lisa. So, meron sila dito, sikat na sikat dito sa Singapore na magandang lotion. Ewan ko, wala naman sa atin to. Tsaka meron sila special oil. Yan. Favorite ko to eh. Wala to sa Pilipinas. Pero sa kanila, sikat na sikat to. Ano pangalan nito?
Axe. Axe ay yung ano, sa Tagalog,
Ito, Axe brand. Basta nasa Singapore kayo, lahat ng 7-Eleven meron ito. Oh, alam ko meron nagloloko nito, sasabihin bulok daw, hayaan mo sila. Ito pamparelax ko eh.
may drawing siyang palakol kasi axe eh.
Ang maganda dito, hindi siya kasing tapang ng white flower. Ang white flower, pag nilagay mo dito, nako, sakit. Pwede masunog ang balat mo. Dito. Pwede masunog ang balat mo eh. Kaya hindi siya maganda. Kaya ito maganda dito, very light lang siya. Kaya ginagamit ko siya pag ano. Tapos ito rin ginagamit ko. Yes. So, yan po. So, ito lang mga ginagamit ko dito. Pamparelax ko lang sila dito. Eh, pero hindi naman available sa atin. Other tips, Doc Lisa?
Yes, so yung goal para humaba ang ating buhay. Tapos, pag may matindi kayong sakit, tama si Doc Willie, kain ng kain, tulog ng tulog.